Sabi? Ade na life as a professional tambay.
Nanguha ta og tuway.
Ah, kira kay anad mo ni pamilapil.
Kira bay. Milapil ra bay.
Okay.
Hmm. Yan na guys, mo ni tuway guys oh. Yeah. Huh? Mamaw. Hmm.
Bor kini bor tuway wani bor. Dako wani bor.
Ah, kini ano niya? Mo ni tuway.
Hello mga kadribble, welcome back po sa Biasong Blue. Shout out nga po pala sa lahat ng mga followers namin dyan. By the way, Operation two Y po muna tayo ngayon. Wala po muna tayong practice. Magre-relax nga po muna yung mga coaches natin ngayon. Sabi nila wag mo daw masyadong seryosohin yung buhay dahil mabilis ka daw tatanda. Paminsan-minsan mag-relax ka rin. Kaya pagdesisyonan nga po namin na manguha po ng tuway sa Barangay Sabang dahil may contact po yung isa sa mga kasama namin na si Ja Ja MACION. Follow niyo po siya, legit po siya mga kadribble. Kaya focus po muna tayo sa panghuhuli ng tuway. Actually, madali lang naman kunin to kasi hindi naman po ito gumagapang. Kaya sobrang dali lang po hulihin. Shoutout nga pala kay Tubyo na siya nagturo sa amin kung saan po yung magandang spot. Sabi? Ade na life as a professional tambay.
Nanguha ta og tuway.
Ano, araw na dudo tuway oh. Itsara na, itsara na, itsara. Ang pangunguha nga po pala ng tuway minsan ginagamitan po ng itak, ng kutsilyo. Tapos ginuguhit-guhitan lang po yung putik. Ah, kira kay anad mo na yung pamilapil.
Kira bay. Milapil ra bay.
Sana all.
Ah, ora na ko guys daw. Oh.
Dagko ka magadudo.
Dagko.
Dagko ka dudo. Dahil sobrang dami nga po dito, kaya kinakamay na lang po ni Insan, minekos-mekos na lang po yan. Ayan po, pinupulot-pulot na lang po namin dahil sobrang dami. Dahil low tide, kaya naglabasan po yan, kaya di na kailangan ng kutsilyo. Pero mag-ingat pa rin po kayo sa pangunguha niyan dahil minsan may mga tinik po yan, yung mga ilalim ng nipa. Yung nipa, yan po yung ginagawa na bubong po ng bahay dati, yung nipa hut, sa bahay kubo. Pero ngayon di na po uso kasi upgraded na po. Yero na po yung ginagamit sa mga bubong ng bahay. Bihirang-bihira ka na lang po makakita ng nipa na bubong ng bahay dito sa amin. Dahil kalimitan po ginagamit po namin dito sa amin ay yero na po. Namiss ko tuloy yung kabataan ko, yung bubong ng bahay namin dati, nipa pa. Pag umaakyat po yung manok, kinakakha po yung bubong ng bahay namin kaya nasisira. Basta yun, kinakakha yun na yun. Google nyo na lang po kung ano ibig sabihin ng kakha.
Ah, kini ano niya? Mo ni tuway.
Ang English nga po pala ng tuwa ay mud clam. Mud clam po, marami pong benepisyo yan sa ating katawan. Unang-una na po dyan ay marami po yung calcium, tapos phosphate, tsaka chitin. Pwede rin po itong pang cosmetic tsaka pang landscape na rin po. Kaya mga kadribble, huwag ismulin ang tuway. Bor kini bor tuway wani bor. Dako wani bor. Ang ano akong bakunawa na do, impas ka do.
Okay.
Hmm. Yan na guys, mo ni tuway guys oh. Oh, di ba? Mamaw. Hmm. Mamaw guys, mamaw. Datar to.
Kung mapapansin niyo po mga kadribble, dahan-dahan talaga pag-apak namin dyan. Pinong-pino talaga apak namin dyan dahil maraming nakakatusok dyan. Kaya kailangan mo talaga mag-ingat para di ka matusok.
Lata, di na lang lata ba?
Udot kay pasubal og padagat ug pabukid, tuktok tag mga tuway.
No.
Hmm, arag tuway diri bay.
Napay ang singer oh. Napay ang singer sweet notes. Ay kampi las oh.
Ha?
Ay kampi.
Mana na? Mana ba ang kambing niya? Pwede na ba ni manuksok na ba gagi nga din nila pangaon nila.
Oh.
Manuksok kay kaso liwang usa katang.
Purag scallops no.